Si Kim Chiu ay isang kilalang aktres sa Pilipinas. Siya ay sumikat sa pag-arte sa mga teleserye at pelikula, at kilala rin siya sa kanyang mga proyektong pangmusika. Si Kim Chiu ay ipinanganak noong April nineteen, nineteen ninety, at mula noon, naging isa sa mga prominenteng personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Ang tunay na pangalan ni Kim Chiu ay Kimberly Sue Yap Chiu. Sa loob ng kanyang karera, may ilang mga kontrobersya at isyu na naging bahagi ng buhay ni Kim Chiu. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, isyu sa pagsasalita. May mga pagkakataon na nagkaroon siya ng kontrobersya dahil sa kanyang mga pahayag sa mga interview at sa social media. May mga insidente kung saan nag-viral ang kanyang mga statement na kinukumpronta ang kanyang mga bashers at kritiko. Dalawa. Love life. Tulad ng maraming mga artista, nasilayan din sa media ang ilang mga aspeto ng kanyang personal na buhay, lalo na ang kanyang mga relasyon at breakup sa iba't ibang mga kasamahan sa showbiz. Ito ay karaniwang bahagi ng intriga sa industriya. Tatlo. Pagkakamali sa social media. Katulad ng iba, may mga pagkakataon na nagkaroon siya ng mga kontrobersyal na post o tweet sa social media na nagdulot ng reaksyon mula sa publiko. Apat. Pilit na pagbabalik tanaw sa karera. May mga pagkakataon din na ang mga binitiwang salita o desisyon niya ukol sa kanyang karera ang nagdulot ng kontrobersya. Halimbawa, ang ilang pagtanggi niyang gumanap sa ilang proyekto o ang kanyang mga pagpapakita ng interes na sumubok ng iba't ibang aspeto ng entertainment industry. Tandaan na ang mga kontrobersya at isyu ay karaniwang bahagi ng buhay ng mga sikat na personalidad, at madalas ay may mga pagkakataon na nauuwi sa pag-aayos at pagbabago.